Hi guys! Guys, marami bang mga taong hindi naniniwala sa kakayahan mo? Tapos dinadown ka dahil sayang daw sa oras yung mga ginagawa natin. Hindi nila tayo naintindihan. Hayaan na lang natin sila, guys. Itigil na natin yan, ang pag-intindi sa kanila. <laughs> Intindihin na lang natin sila kasi baka hindi sila yung target audience natin, di ba? Baka yung ginagawa natin ay ayaw nila, guys. Tapos, yung mga nagawa natin, baka hindi nila mapakinabangan kasi magkaiba ng mindset, di ba, guys? Hayaan lang natin kasi ang tao naman dito sa mundo, bilyon-bilyon eh. Hindi lang siya ang makapanood sa atin, maraming makapanood. O, di ba, guys? Ang sarili lang natin ang unang taong tutulong sa atin, yung sarili lang natin. Wala tayong aasahan na iba, sarili lang. O, di ba, guys? Yun lang, guys, sana may natutunan.